Samtang ga abroad ko, gapatuyang pod ang akong bana sa iyahang bisyo. Mayong adlaw ka ni DJ Sam, ingon mo na sa imuhang mga viewers. Unta, mabasa po ni nga akong kaagi nga i-share sa imuha. Tawagan na lang di ay ko sa pangalang Rai Rai, taga Sultan ko darat ko. Na ako bana o kasado ming duha, pero nagbulag mi ni Year 2010. Nag-abroad ko DJ Sam tungod sa kalisod ug naa mi duha ka mga anak na babay. Gibili nako na sila sa akong bana DJ Sam. Kamagwanga nako ako, grade 2, ug ang bunso nako ako, 2 years old pa lang ni panahon na. Samtang na ako sa abroad, DJ Sam, tanan niyang gipangayo akong ginahatag. Pero wa niya giampingan. Nalulung siya sa sugal ug sa drugs. Niabot sa punto di DJ Sam, nga ako siyang gibuwagan og pila ka tuig hangtod niabot og 2014 ni bakasyon ko nagkita ming duha ug nagkasinabot mi sa akong mga ginikanan nga taga anak ko siya og second chance ako po siyang di DJ Sam para sa among mga anak niabot ang buwan nga mubalik na pud ko sa abroad isa ka buwan pa lang kong milakaw nibalik na po siya sa iyahang bisyo. Plus, naapa siya'y babae, DJ Sam. Maong napulaan niyo kong sinabot sa iyaha. Gipasagdan na lang nako na siya, DJ Sam, sa akong kalagot. Hangtod milabay ang bito katuig, wa na may pakialamay sa usag-usa. Ni bakasyon na pod ko sa Pilipinas. Mi bakasyon ko sa akong igsuon. Og wa ako magdahom nga sa akong pagbakasyon dito sa Bukidnon, Magkita di ay mi sa kanhin akong uyab ni adtong mga bata pa mi. Wa ko magdahom nga pareho da imig kaagi sa among isig ka partner. Naay basketball man gud ato nga time DJ Sam og nagtanaw ming duha sa akong igsuon. Mao tong nga time nga nagkita mi sa akong ex og nagaistoryahan ming duha about sa among kinabuhi. Paghuman sa basketball nangayo siya sa ako ang number og ako pong gihatag ...og nag na duha. Paglabay sa pipila kabuan di Sam, nagkauyab ming duha. Naapod siya'y anak duha. Og karon na parihas na nga mga dagko na ang among mga anak. Fourth year college na ang akong anak sa iyahang kurso. Si Bert, butan siya di Sam. Wapod siya'y bisyo. Pero ang ako alang problema karon no? Kay grabe kong magselos, samtang na ako diri sa Kuwait. Halos adlaw-adlaw minga video call, DJ Sam, pero di gid malikayan nga magselos ko. Gamay lang ganing si Piat niya masuko na dayon ko. Maunang mangutana ko sa imong mga followers o viewers, DJ Sam. Unsa may buhato nako na para mawa ang akong pagselos ako ang partner. Tambagi daw ko ninyo, bi. Ugdagan kayong salamat daan. Imong sender o follower, DJ Sam, Rai Rai.